Kini kuan jud ni, kini nindot kay ni kay sinuwat man ni ni Ellen G. White. Mo na nga ah kamo na lang mag-decide kay si Ellen G. White nagsuwat man jud ini, mo ni nindot kay pangutana ba.
Nawa nimo pangutana kay kuan.
No, wa wa, wa ma makuan kay apil man gud ni sa fundamental beliefs nila. Pero tinuod nga wa tay laing referensya, pero apil man ni sa ilang fundamental beliefs mo nang ato jud ning gipangutana. Kay naa man gud dinhi uh, sa ilang sinuwat jud ni Ellen G. White nga nagasulat ako hangtod karon nya samtang nawad-an ako sa panimuot. Just imagine ha. Amo ning gusto ko mangutana ini kay <clears throat> parang ma matin-awan ta bitaw. Kay di man gud ni atong libro, pero gipugngan man ni Igsuong Chris kay di man jud ni other references, apil ni sa ilang fundamental beliefs mga igsuon. Kay diri god nagasulat ako hangtod karon samtang nawad-an ako sa panimuot. Imagine na ka, ang Lord's Messenger nawad-ag panimuot. Unya ang iyang mga writings samtang nagsulat siya, just imagine ha, samtang nagsulat ako hangtod karon, mo na nga nindot jud kaayo nga maapil ni nato puhon nga hisgutan kay ma gaan tag katin-awan ba, no? Pero sagdi lang kay uh, wa man niya i-consider ni kay lisod po ni tubagon oy. Ini mga writings niya, authoritative source of truth ra ba to? Munay delikado kay ang authoritative source of truth niya Bible alone ta. So dili consistent ang ilang fundamental beliefs kay duna pa day writings ni Ellen G. White. So muna nga pero uh, so doon lang pong higayon, no? Kay nindot kayo atong diskusyon karon unya kamo na mag-decide mga igsuon. Nya puno man ta sa paghigugma sa ato igsuon si Pastor Chris, pero daghan kay mga writings ni Ellen G. White nga wa matuman ingon ana ba. Muna nga yan ang gi, gi baldahan daan parang kay ang di, atong usa ka writings sa to bro ni Ellen G. White naa man jud diri god nga dunay mga panagna niya nga wa jud matuman. Mm, mo ni nga daghan pa jud unta ko ipangutana ba? Saon man nga di man siya modawat sa ilang fundamental beliefs, no? Niya diri oh, sa ilang mga suwat ni Ellen G. White nga uh, kini nga prinsipyo makahimo sa pagsab- pagpasabot ngano nga usa ka partikular nga tagna ni Ellen G. White niadtong eighteen fifty-six wala jud matuman, wala moabot. So unsa may mahitabo sa mga uh, panagna nga dili matuman, dili mahiabot? Atong usa bro nga mahim, ang usa ka mini nga propeta, delikado kaayo. Kay propeta ra ba nila si Ellen G. White?
Atong uh, libro nila bro nga propeta jud si Ellen G. White. Ningon dinhi sa ilang libro gapon, The Ministry uh, Magazine, ningon dinhi mga kaigsuonan, a true prophet's prediction must come to pass. Ang tinuod nga propeta kinahanglan matuman jud ang iyang mga sinulat. Nya ni asa sulat sa uh, ilaga po ni Adult Sabbath School, mahibong ta ba kay nindot unta ni tubagon jud niya kay matin-awan jud ang tanan. Natanawa gud diri oh. Dugang pagtuon. Basaha kang Ellen G. White, The Question of Influence, page sixty-two sixty-seven, The Selected Messages, Book three. Nindot unta ni kay apil man gud sa fundamental beliefs nila. No, ang writings as authoritative. Unsaon na to pag pagkakat-on nga authoritative ni kung di na tubagon? Pero iya man gilikayan eh, siguro lisod pud ni tubagon. No? Manato basahon mga kaigsunan, mahimo nga matuod ang iyang mga pagpangangkon. O usa siya ka buangon o gamhanan nga bakakon nga nagpamatuod sa iyang binuang nga mga pagbasa-basa o kahibulungang mga paglimbong gikan sa tuga sa ika labing-siyam o ika twenty nga dekada nga siglo. Kay nganong uh, duha ray paingnan, no? Either nagsulti siya sa tinuod, ilan ning libro ha? Quoted, quoted the writings of Ellen G. White. Wa? Una, or nagpamatuod siya nga siya usa ka buangon o gamhanan nga bakakon. So either nagsulti siya sa tinuod, di man ato mga igsuon mo na nga need jud ta nga maklarify nila kay sila goy authority ani. Nya unsa man nga iya naman nung i-deny ning mga libro ni Ellen G. White nga apil man sa fundamental belief nila, Article seventeen. Her writings are continuing and authoritative source of truth. Wala nga unsaon na to pagkakuan ani nga authoritative ra ba to? Source of truth. Unya, wa man ta ka gamit sa iyang mga writings. Ano man, duna day siya'y giingon. Naangkon, nag-angkon siya nga nakakita siya sa mga tao nga nagpuyo sa ubang planeta. Page seventy-three ni, akong gibasa, ang gasa sa tagna. Kay gift of prophecy God, di ba? Katong usas gift sa Holy Spirit is gift of prophecy God. No? Nang pangutana ani karon, nindot kay ning iya unta ning matubag, nya unsa man ning planeta ha nga naay laing mga tao. Mo na nga sakto po ning observation sa iyang mga kauban. Mahimo nga matuod yang iyang pagpangangkon, matuod iyang pagpangangkon o usa siya kabuangon o gamhanan nga bakakon. Kini ba grabe kay ka worse ang mga statement sa ilang libro. Mo na nga Clarify ni nila sa sunod nga mga adlaw nga nindot nga mga write-ups ni Ellen G. White atong hisgutan sa sunod. Pero sagdi lang kay uh, wa man ni dawata kay uh, bisan ako lisod kay na ako tubagon mga igsoon. So mao nga oh, subject matter si Ellen G. White kay kung tinuod jud siya nga Lord's Messenger, daghan pa unta kog pangutana ba, pero sagdi lang kay basig duna pay laing panahon, no? Nya mangaon sa ta. <laughs>
Eh, gani, di ko, di ko musukol pare.
So, sa ikasulti nato dre sa ato mga viewers.
Mo na kamo mga pastor ay musukol pare yun.
Nag-live ka?
Ah.
Kami di kami musukol pare mga Katoliko.
Ay, sabi pa sa. <laughs> Ah, salamat kay Lord Kaloy at salamat po tayo sa atong mga lahat ng mga tagapagsubaybay. Abangan niyo po yung Tagalog uh, na trans, uh, na komentaryo ni Brother John Doe dahil Bisaya yung ating ano. At ako po yung natutuwa na na relax na relax ang ating kapatid. Uh, grabe yung respeto. And then, namangha lang ako dahil hindi nasali yung ano, writings ni, kasali
Mga writings niya.
Ellen Gould White.
yun sa fundamental beliefs eh.
Ah.
So, para bang may tinatago. Ganun.
Ano kayang tinatago? Di, siguro alam nila na. Alam nila.
So, mas mabuti, sunod na topic, na yung writings, eh, uh, subject matter yung writings, dahil kasali yun sa fundamental beliefs eh.
Yung writings, focus tayo, subject matter. Mm.
Paano nila madipinsaan yung writings? Dahil, uh, yun siguro ang gusto ko na i-highlight sa sunod namin ng diskusyon kung sang-ayon siya.
Mm. Uh. So all about Ellen Gould White writings.
All about the writings.
Kailangan yan, Padre, kasi
All about the writings.
Oh.
No?
Tingnan natin kung
kailangan yan, Padre, kasi para malaman ng ang katotohanan.
Para authoritative source of truth eh.
Oh.
Uh, paano natin, uh, baka subjective lang yon.
mm.
Hmm.
Paano natin ma ma-qualify, ma-validate na authoritative uh, source of truth yon?
Oh.
Pero nung kino-quote na natin, sabi niya, other references na yan.
Mm.
Other references but connected to the fundamental belief.
Amen.
No, ah, nagtanong nga ako sa kanya na kasali ba ito sa her writings?
Ah.
Yes. Kasali ba yung her writings sa fundamental? Yes din. Bakit hindi ka gusto tanungin? Hmm. May tinatago ka ba?
Mm.
Hmm. Yun. Eh, mahirapan talaga sila sa kasi walang consistency eh. Yung mga writings ni uh, kapatid niya Ellen G.
Mm. Ellen Gould White.
White. And then, nakita natin na hindi pala kasali sa founders si Jesus Christ.
Si Kristo. Mm.
Uh, tatlo lang ang minamention niya eh.
Apat yan.
Tatlo yung na-mention niya.
Si J N Andrews.
Si Attorney.
Hmm.
Mm.
So, yan lang. Pero, uh, kaibigan natin siya.
Amen.
Uh, yan ang gusto ko sa after sa dialogue, kaibigan natin.
Una.
Uh, ito ay kayo na mag-decide, di ba? Hindi ako mag-decide para sa inyo. Kayo na, using your logic, using your uh, reason, using your uh, our common sense.
Kami na lang. Paul, Attorney.
Uh, gamitin natin lahat. Kung valid ba, uh, kayo na mag-decide. Okay?
So, naghihintay nga ako sa gagamitin niya yung Greek dahil tatanungin ko siya sa mga form of the verb.
Pa- paano paano mag-Greek? Hindi hindi alam ang noun ng ano.
Mm. Oh, ay, puro, puro verb yun, bro.
Paano pa mag-Greek? Yung English pa nga.
Oh, yung find, yung nakakaplag, yung nakakaplag or find, yun po ay verb yun.
Oo.
Present tense po yun. Ang past tense nun is founded. Ang noun doon ay finder, hindi founder.
Mm.
So, ang verb na found is past, uh, present tense. Ang kanyang uh, past tense is founded. Mm. Ang kanyang noun is founder. So, yung nakakaplag niya ay hindi talaga naaayon sa dictionary. Nag-quote pa siya ng dictionary, pero ang kini-quote niya is fine.
Pero binasa ko yung mga aklat ni sa mga Sabadista Father, hindi sila gumagamit na nakakaplag.
Hindi, walang, walang,
Ang, ang kailang aklat, nagtukod yun.
uh, oh, nagtukod yun.
Oh.
Bago yung definition ni,
So yung yung nakaplag, kaniyang ano lang, self-interpretation lang, sa isip lang yun ni Bacalares.
subjective lang yun, subjective lang. Dahil gusto natin gamitin yung aklat nila, mas mabuti na yung mga aklat nila ang gagamitin natin sa sunod.
Magtukod mag dito. Oh. Mm.
Para tingnan natin kung adult school yun eh.
Oh.
Yung tinuturo nila sa mga bago nilang, ah, mga membro talaga nila.
Mm.
Pero bakit hindi nila ma madipinsahan? So yung catechism nila, bakit hindi natin yung Bisaya? Dahil may English naman tayo. Kung translation yun from English,
Mm.
Mm.
so may term Saturday dito sa English, di ba?
Mm. Mm.
Pero hindi niya tinuloy. Meaning, uh, hindi yun loyal sa original text sa Catechism of the Catholic Church. So sinusundan natin siya. So, yan, mga kapatid, uh, sa pagsunod ko niya sa C C C five twenty-six, yung holidays, uh, twenty-five, yung holidays doon, ang context doon is Christmas.
twenty-five, twenty-five.
Mm.
In, yung Sunday is holy obligation namin. Every week yon. Pero hindi lang ang holidays ang Sunday.
Hindi, hindi siya, hindi niya nag-refer sa Bible.
Yung mga adlaw iglihin natin,
Doon sa,
Mm.
days of obligation, holidays natin yon, holy days natin yon.
sa notes.
Yung December eighth, pwede ma, ma ano, meaning anang abolish, pwede niya ma, ma-transfer into other day.
Mm.
So, yung five twenty-five na, uh, ano, na C C C, referring yun sa mga holidays.
Si, si, si.
Holidays,
Mm.
It is not, so, hindi na siya nagpatuloy sa pag, ano, sa pagtanong dahil na-misquoted niya yun eh.
Christmas. Mm.
Mm.
So, pero yung pangalawa, yung twenty fifty-three, yun yun, for Sabbath.
Mm.
Dahil ang simbahan may authority talaga. So, pwede niya baguhin.
Mm.
Dahil may authority ang simbahan eh.
Mm.
Sila hindi makabago.
Kasi yung sa Hebrews seven twelve, yung change.
Bakit wala silang authority? Oh, Hebrew seven twelve, biblical yon.
Mm.
Change ang ginagamit.
Oh, change.
Maingon nga giilisan ang balaod, ilisan sa uh, ilisan ang pagkapari, ilisan sa ang
Hindi siya.
Wala, balaod.
balaod.
Mm.
Hebrew chapter seven verse twelve. So wa pa gani gi-change, gi-change na daan sa Bible.
So, meron talagang change. Mm.
So ni ang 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 kausaban biblical.
Mm.
Oh. So very biblical di ay ang Catholic.
Oh.
So, praise the Lord.
Salamat kay sa Ginoo kay nahumanta niya.
Mm.
Kamo na decide asa jud bug-at ang argumento niya.
Mm. So,
Ang Ginoo may magiya nato tanan.
Grabe yun ang C C C.
mm.
Mm.
Okay, salamat, Dre.
First time to. Kay
Mm.
First time.
mo ko. Oh, pero napay next time siguro kay
Mm.
Pasalamat ko ni Pat.
after siguro sa Maria.
So, ang, ang next time, Dre, ano na?
Kay masay tag uli.
Pasalamat ni Pastor Bacalares.
Yung about sa writings na ni Ellen White.
Ano man?
Kay karon pa jud mi nakaukab nga daghan di ito nga pagtulod na C C C.
Oh, si, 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 si. <laughs> Si, si.
Kana,
Si
<laughs>
bita.
si si si.
Unindot kay itong tapika kay C C C ko na pagpanudlo. Nga daghan na ito mga katawhan.
Nada di sa kapin, bro. Nasobrahan na nag-si, eh.
On C C C.
Si, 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 si. <laughs>
Pero bita tinuod na kaya uban nga biya nako na dili kay tapukaw og C C C.
Ah. Ah.
Oh, mao na nga. Karon, pasalamat kay Pastor Bacalares nga mao to iyang gihatag nga
Di, magtuon na gyud si Bacala si sisi.
oh, para di siya magsisi.
Oo. Pwede na siya magsisi. Yung taturin mo rin magsisi rin. <laughs> Pwede ba na apel no?
Ikaw na nindot kayo. Ganahan ko.
Agpahisisi.
Ganahan sa aura yun ni ni, ni Bacalares.
Okay, so maraming salamat at God bless po sa inyo.
Nag-live na ba mga?